Okay, magkano yan Kuya Raymond?
three thousand lang dito.
three K lang mga boss ha. three K lang tong Mosso. Ayan yung emblem niya oh. Tingnan niyo yung emblem niya ha. Ayan oh, goods na goods pang emblem.
Dito, ten thousand dito.
ten K mga boss sa principle niya ang pang road bike. Carbon fork, aluminum, ten K.
Ang timbang nito, one point five.
one point five lang timbang. Grabe, one point five lang mga boss.
Magaan lang.
Sobrang gaan.
Kas-
Solid ng sprocket nito.
Oh, solid.
Talagang ano pa, bagong-bago pa mga boss.
Microspline. ten fifty-one feet ang sprocket niyan.
Matic Mike Plan ten fifty-one.
Oo. Ang ano niya, sole niya dito sa ilalim, sa pinaka kinagkakabitan na ano.
Yung, okay. Carbon.
Michelin naman yung ano niya, yung mismong ano niya, yung mismong sole niya sa ilalim.
Okay. Sound check na natin Kuya Raymond yan. Umulan na. Ayan. Okay.
Almost new to. Almost new. Original ang mga stone to.
Halos bago pa lang.
Mm, ayan. Ba- bagong bago. Ayan. Arsenal.
Token. Anong lapad nito Kuya Raymond?
ninety, fifty.
ninety. ninety millimeters.
Mm, ninety yung sa likod, fifty yung sa harap.
Okay.
Ang ano niyan, ang mismong product ano niyan, product code niyan, Token Arsenal T five ninety.
fifty. ninety. Okay. Carbon ba to Kuya Raymond?
Full carbon yan.
Full carbon mga boss, no? Okay.
Tapos ratchet yan.
Ratchet.
Ratchet ceramic yung mga bearing, pati yung ano.
Okay. Ah, binago mo na rin ang ano? Hindi nito yung dati.
Hindi na yan yung dati.
Ratchet na rin. Pati yun mga idol, nandito tayo ngayon sa latagan ni Kuya Raymond dito sa Marikina. Ah, nandito tayo ngayon. Meron siya mga bago ngayon. Ayan. Meron siya mga bagong pyesa ngayon. Tapos pakita namin yung mga bike niya. Dudugtong ko na rin dito sa video natin. Okay. Yung location niya, lalagay ko na lang dyan sa comment section, no? Tapos P M nyo na lang siya kung may magustuhan kayo dito. Dito sa mga parts niya, unahan lang dito, no? Kung sino mauna, sa kanya yon. Uh, kasi may mga limited lang to mga idol, no? Yung mga pinapakita namin pyesa dito, limited lang yon. Kaya kung sinong mauna, sa kanya na yon. So, yun yun mga idol, simula kami. Ayan si Kuya Raymond. Okay, Kuya Raymond. Tara, simula tayo. Okay. Kaya lang, wala tayong mic mga idol, ha. point five tayo. Okay. Ah, saan tayo? Ito na muna, kunain mo na muna to. Kuya Raymond.
Ito.
Oh. Dito ka sa kabila.
Mosso.
Dito ako. Okay.
Mosso Falcon. Falcon three. Bago.
Falcon three mga boss, ha.
twenty twenty model, tapered.
Tapered tube.
Uh, ayan naman.
Okay.
Original na Mosso to.
Ano sukat niya Kuya Raymond?
twenty-seven point five,
twenty-seven point five by fifteen point five.
fifteen point five small.
Small mga boss.
Ayan.
Okay.
Ito yung patenting niya ng Mosso.
Set. Included yan Kuya Raymond. Set post.
Oo.
Tapos, ito yung kable, no?
Yung mga kable niya kasi internal cabling to eh.
May drop out na rin. Tapos may chain protector na rin.
Kasama.
Aluminum, no?
Nakadikit talaga yan sa kanya to.
Ah, nakadikit talaga.
Patent ng Mosso dito.
Hmm.
Ibig sabihin mga original tong mga to. Tapos ganyan din yung serial niyan sa ilalim at saka yung Q R.
Okay, serial.
Tapos yung bottom bracket, ayan, thread.
Mm, tapos ito pa yung ano niya, logo ng Moso. Pag ang fork may ganito o kaya may mga ganitong logo, mga original yun. Pag wala, mga ano yun, fake yun.
Uh, copy. Mga copy.
O Shopee Shopee yun.
Okay, magkano yan Kuya Raymond?
three thousand lang dito.
three K lang mga boss ha. three K lang tong Moso. Ayan yung emblem niya oh. Tingnan niyo yung emblem niya oh. Ayan oh, goods na goods pang emblem. Okay, una lang dito mga boss ha, three K. Pag napanood nyo, P M nyo agad si Kuya Raymond. Pwedeng palalamove no Kuya Raymond?
Oo, pwede.
Kung dito ka lang sa malapit.
Pwede rin mag-deliver.
Okay.
May taga-deliver naman ako.
Ah, may taga-deliver pala si Kuya Raymond dito. Okay. Yun yung road bike muna tayo Kuya Raymond para ano. Yeah.
Ito.
Koda Bloom pa rin. Ano yan?
Parang
Parina. Ah, Parna. Parna.
bagong-bago.
Kinis mga boss ha. Yun oh. Koda Bloom Parna. Okay. Naka ano na rin.
Size forty-three.
Naka ano na rin no.
Mm, brace on.
Naka brace on na siya.
Size forty-three fifty aggressive. Paganto ang ano ng frame niya, pa-elevate.
Pataas.
Elevated.
Elevated no.
X X S. Magaan.
Ah, magaan. X X S. Okay.
Carbon yung fork.
Carbon fork, aluminum frame.
Mm.
Okay.
Ayan, makintab.
Anong sukat natin yan, Kuya Raymond?
forty-three fifty X X S.
forty-three fifty X X S. Oh.
Walang issue yung frame, walang tama, walang dents, walang lubog.
Sobrang kintab, ang kinis. Okay.
Ayan, ayan pa yung bottom bracket na ano, buo.
Q R to, Kuya Raymond, no? Q R. Ayan, button bracket niya, thread.
Mm, Q R.
Okay.
Dito, ten thousand dito.
ten K mga boss sa principle niya ang pang road bike. Carbon fork, aluminum, ten K.
Ang timbang nito, one point five.
one point five lang timbang. Grabe, one point five lang mga boss.
Magaan lang.
Sobrang gaan.
Kasama na ang ano niya, seat post niya.
Ah, included na seat post.
Mm.
Kasama na seat post mga boss.
Itong mga to, yung mga, mga, yung mga frame, kasama mga seat post niyan. Pati mga seat, seat clamp.
Kasama na mga seat post. Ah, seat post clamp kasama na rin.
Mm.
Okay.
Tapos dito sa mga ano, accessories, ito, ito, ito. Ito muna.
Okay.
Drop bar stem, limandaan lang.
five hundred lang yan.
Size, uh, size forty.
Okay.
Tapos ito, ayan, ninety, negative seven.
Negative seven ninety.
Mm. Ang sukat niya nito, size forty. Andito.
Size forty.
Mm. Tapos may palm rest na rin.
Kasama na yan, dalawa na yan.
Mm.
Stem tsaka drop bar, five hundred pesos.
Oo. Tapos ito, three hundred lang.
Ayan. three hundred. Kanto bar yan, Kuya Raymond, di ba? Tama ba?
Gravel bar. Ayan.
Gravel bar. Okay.
Explore gravel ng Sagmit.
Ah, submit. Magkano yan?
three hundred lang.
three hundred pesos lang mga boss. Aluminum. Okay.
Tapos ito, straight five seven hundred na group set. two by ten speed.
Ayan. Ah, ito.
Tiagra. Ay, Tiagra. one oh five.
Group set mga boss ha, Shimano one oh five. Anong one oh five to Kuya Raymond?
five seven hundred.
five seven hundred.
Grupo siya, liban lang dito sa cogs at saka ano, chain. Yung cogs niya, six seven hundred na Ultegra yung chain.
Okay.
six seven hundred din. Kaso, kinalawang na.
Pero compatible yan, Kuya Raymond.
Mm, wala naman siya magiging shifting issue. Ang ano nito, fifty thirty-four, one sixty-five yung arm, maiksi.
Okay.
Ito naman, eleven twenty-eight.
Okay.
two by ten yung ano niya, Shimano Total Integration.
Okay.
Tapos, yung caliper niya, short reach. Mid-cage naman yung R D hanggang thirty, thirty teeth.
Okay.
Yung F D niya, pang fifty thirty-four lang talaga. Kasi may mga F D na fifty-two at saka fifty-three. Pag nilagay mo sa fifty-three yung fifty, sabit.
Sabit na. Okay.
Diyan naman, ten thousand lang yan. Group set na yan. Lahat yan.
ten K mga boss sa group set na to, yung Shimano one oh five, ano niya?
five seven hundred series.
five seven hundred series. Okay. Itong isa naman.
Puro mga made in Japan din yan.
Oh, mga Japan to mga boss ha. Okay.
Oh, tapos ito, isa pa, kasunura naman, five seven hundred, internal kasi yun. five eight hundred internal.
Oo.
two by ten, two by eleven.
Okay.
Ito naman yung two by eleven na eleven speed.
Mas latest to, no?
Oh, ito yung kasunura ng R seven thousand. Bago mag R seven thousand, ito muna. five eight hundred muna. Sa Ultegra, six eight hundred bago mag R eight thousand. Bago tumala ng R eight thousand. Ito naman, two by eleven. eleven twenty-eight din yung cogs niya. fifty thirty-four din yung chain wheel niya, yung mismong crankset niya. Walang B B. Yung isa meron.
Okay.
five seven hundred din yung B B nun.
Ah. Ito may button bracket. Ito wala.
Ito wala.
Okay.
Kasi doon yun ang galing.
Ah. Okay.
Kaso wala na eh. Nabili na yung T C R na frame set na ito kaya ito na lang inaiwan.
Okay.
fifty thirty-four, one seventy yung arm, Japan. Tapos lahat na to Japan.
Okay.
Internal yung S T I, ayan, malinis naman yung S T I niya. Wala naman din mga tama yung mga hoods. two by eleven. Caliper niya, Japan din na ano, one oh five. Yung mga pads, mga bago pa yung mga pads.
Okay.
R D F D ganun din, Japan din. Tapos yung chain niya, Dura Ace.
Magkano dyan, Kuya Raymond?
Diyan, thirteen thousand lang dyan. Group set na yan.
thirteen thousand mga boss sa group set.
Oh, two by, two by eleven na rin yan.
Okay. two by eleven speed. Ayan. P M lang kayo kay Kuya Raymond ha, pag uh, gusto nyo to.
Tapos, ayan naman, one by twelve group set.
Ito.
Noong nakaraan, kulang. Ayan, ngayon kompleto na.
Kompleto na. Okay.
Mm.
Solid ng sprocket nito.
Oh, solid.
Talagang ano pa.
Microspline.
Bagong-bago pa mga boss.
ten fifty-one feet ang sprocket niyan.
Matic Mike Rosplan. ten fifty-one.
Oo. High spec ang shifter niya. Ito, Japan.
Okay.
Ito, mga made in Japan na to. Maliban sa crank na Malaysia. Ang crank niyan, nabili na yung kit eh.
Ah, ito.
Ano kasi to, bale, nung hindi kayo nakapag-vlog ni Kong Els, may apat na bike na dumating dito na nabili lahat.
Okay.
Yung mga katawan, mga naiwan lang yung mga pyesa, pati yung mga wheelset nabili.
Okay.
Maliban lang sa pyesa. Yan lang yung naiwan. Ang chainring nito, Pasquest, oval, thirty-four teeth, direct mounting.
Okay. Direct mounted.
Dalawang series yung M six one hundred na ano na crankset. Ito yung hindi nilalagyan ng ano ng spacer kasi yung iba para sa mahahaba yung spacing sa bottom bracket. Ito wala, rekta-rekta to.
Okay.
Ayan, one seventy. Ayan, makinis naman, makikita naman. Makikita naman sa braso, ayan.
Kinis ba mga boss?
Tapos ganun din yung brake set. Yung brake set yung pinakabago, M six one twenty, quad piston.
Okay. M six one twenty, ang kinis pa ng brake set niya mga boss.
Hmm. Ang may gasgas lang talaga dito, ito lang.
Ito group set talaga to pag binili Kuya Raymond.
Pwede nilang i-parts out, pwede nilang buuin. Depende sa kanila.
Ah, pwedeng
Pag group set yan, one by twelve, twelve thousand.
twelve thousand.
Kapag parts out, two five yung crank, five five yung, bo-, yung bottom bracket.
Brake set.
Brake set, four thousand yung up kit.
Okay. Kahit dito Kuya Raymond pwede yan parts out.
Yung dyan, sa mga pang road bike, hindi pwedeng i-parts out yan.
Kailangan grupo talaga yan eh.
Oo, grupo-grupo talaga yan.
Pag road bike talaga kailangan group set na.
Oo, para hindi magulo.
Oo.
Kasi pag mountain bike, pwede mong chopsuyin. Pag dyan, hindi. Pwede mong palit-palitan ng pyesa.
Okay.
Tapos ito naman mga extra-extra, Dura Ace R nine one hundred, magaan.
Okay.
Bago yung ano niya, bago pa yan.
Ilang speed ba yan si R nine one?
eleven.
eleven speed.
eleven twenty-eight. Latest to ng Dura Ace.
Dura-Ace R nine one hundred.
Oh, magaan lang siya.
Okay.
ninety grams. three five.
Sobrang gaan, no? ninety.
Ito naman, original na stone, E A seventy. Ayan, original, naka-emboss yung logo niya.
Okay.
Ang sukat ng stem niya, ayan, nandito na.
forty ba yan, Kuya Raymond?
ninety, negative eight, ay negative six.
ninety. Negative six, ninety.
Baliktaran.
Okay.
Positive, negative. Dito, five hundred lang.
five hundred. Okay.
Tapos ito, Shimano one oh five, B R five eight hundred. Short reach din, kagaya ng isa.
Short reach.
Ito, two thousand lang.
Okay. two K.
Mm.
two K mga boss nasa caliper.
Tapos, ito, cleat set. X C five na Shimano, dalawang series. Ito yung naka-lace type, may isa na ito na nakabowa.
Ano?
Original to na Shimano. Size forty-three. Ito, carbon yung ano niya, sole niya dito sa ilalim, sa pinaka kinagkakabitan na ano.
Yung, okay. Carbon.
Michelin naman yung ano niya, yung mismong ano niya, yung mismong sole niya sa ilalim.
Okay. Ano sukat yan, Kuya Raymond?
Size forty-three.
Size forty-three.
Wala pang mga angat, hindi din dinikit.
Wala pang mga ano.
Ayan. Hindi, hindi ako magdidikit niyan.
Dikit na dikit pa, mga boss, ha. Oo.
Ayan, original pa ng mga Shimano yung sole niya at saka yung mismong nasa loob niya yung paddings.
Okay. Kasama yung pedals pag binili yan.
Oo. two five lang yan, isang set na yan. Ang S R P nito, pagkakatanda ko, nasa four thousand.
two thousand five hundred yan, mga boss, ha.
Oo.
Okay.
Set na yan, kompleto yan.
Set na.
Kasama na yung mismong ano niya, yung attachment niya.
Pinakaabala. Okay.
Attachment niya.
Attachment.
Size forty-three lang.
Size forty-three. Ayan boss. Mga boss, akong sukat yan sa inyo. P M nyo si Kuya Raymond.
Mm. Tapos, itong D M R bikes na pedal, isang libo na lang yan.
Okay. one K na lang to mga boss, oh, yung nylon plastic na ano. D M, D M R ba yan? Oh.
Mm, pang enduro yan.
D R Bikes, Enduro Pedals. Okay.
Mm. Tapos ito, marami naghahanap na ito sa akin na nakaraan. Ngayon, meron na ulit ako.
Oh.
Original na Fizik. Ayan.
Copy seat. Okay.
Kitang-kita naman yung logo dito.
Tayo mo Kuya Raymond. Ayan, medyo saan tayo? Ayan. Fizik. Okay yan mga boss ah.
Ito, kitang-kita rin yung logo dito ng Fizik. Ayan.
Okay.
May kita naman. Ito yung series na ito. Ayan. Pave C X. Ayan.
Okay.
Nakita rin dito.
Fizik. Ayan, naka-impose sa ano niya.
Mm.
Leather ano niya.
Talagang ano yan, malambot.
Legit na legit.
Malambot.
Uh,
Wala naman siyang ano, may gasgas lang kaunti dito.
thirty,
Kasama seat post nito, dalawang libo.
dalawang libo.
Mm, kasama is thirty point nine.
thirty-one point six to. Tama? thirty point nine.
Ito naman isa, or mga original tong mga to eh.
Only Pro logo.
Prologo.
Okay. Legit din mga boss.
Prologo zero. Kasama na rin yung seat post niyan.
Ayan yung ano niya.
Diyan naman one thousand.
one thousand.
Ito yung pinaka logo niya na naka ano,
Okay. Alloy railings yan, no?
chromo railings.
Ah, chromoly, chromoly. Okay, pro logo. Ayan, naka-impose mga boss. Okay. Saan pa tayo, Kuya Raymond?
Tapos ito mga wheelset.
Ay, well set ng ano, mga pang road bike lahat to, mga boss, ha?
Oo.
Ayan.
Ito original ay Stone E A ninety S L X.
Okay.
Ayan. Pakita nila.
Pakita na.
Stone lahat. Ang holding nito, ayan, eighteen, eighteen, twenty-one.
Yung eighteen holes. Okay. Eh, twenty-one yung rear.
Ah, two, four, six, eight, ten, twelve.
Front, eighteen. Okay.
Pagkakatanda ko, eighteen, twenty-one to.
Itong holes niya. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, tama, eighteen.
Hindi. Ah, eighteen to eh.
nine, nine.
Itong nasa likod, twenty-four.
Oh. Ah, twenty-four yung likod.
Mm.
Okay.
Ayan, para makita nila.
Anong rim niya?
Lahat yan, Stone, original.
Uh, asset talaga siya na ano, S L X zero six Stone.
Is, Stone yung ano niya, yung mismong skewer niya.
Okay.
Ayan. Yung frame niya, stone din.
Okay.
Ay, yung mismong ano niya, hubs niya, stone din.
Hubs. Okay.
Andyan yung series. Yung rim tape niya, ayan, stone din.
Stone talaga lang.
Clincher to.
Ano bang gawa ang stone?
twenty-five millimeter yung ano.
U S ba yan? Stone? Japan?
Hindi din, nakalimutan ko, Europe.
Europe?
Mm.
Okay.
Ang ano nito, twenty-five, tapos ito thirty.
Okay.
Yung lapad niya, twenty-five, thirty yung ano niya, haba.
Okay.
Tapos ganun din yung sa likod.
Pakita natin yung likod ng rear. Sound check na natin, Kuya Raymond yan. Umulan na. Ayan.
Okay.
Almost new to. Almost new. Original ang mga stone to.
Halos bago pa lang.
Mm, ayan. Ba- bagong bago. Ayan.
Okay. Unahan lang dyan mga boss ha.
Ito.
Solid to.
Oh, kasi madalang ako magkaroon ng original na wheelset na gantong isang set. Wheelset talaga to. Stone lahat to. Pati yung mga straight pull spokes na to. Bladed to na yan, hindi mo lang maano bladed. Straight pull pati to. Isang, isang straight lang yan.
Okay.
Dito naman, ten thousand dito, negotiable. Bakit, bakit ang mahal?
ten thousand negotiable.
Mahal po talaga ang stone.
Oh.
At saka dalawa ang variation nito. Ito yung clincher, yung isa tubular. Ito yung mas madaling hanapan ng tire.
Okay.
Yung mga ganitong tire pwede sa kanya. Kapag tubular kasi nakafix na mismo sa may mismong gulong niya yung interior.
Okay. Okay.
Ayun yung mas mahirap hanapan ng gulong. Madali naman kaso mahal. Pag mga clincher, yun yung mas madali. Kasi kahit gulungan mo ng ragusa, pwede.
Okay.
Ito naman, Axiom Race, original. Ito yung Black Series na nakaraan na nabenta na silver.
Ah.
Ito yung twenty twenty, twenty harap, twenty likod. eleven speed ready, original naman lahat. Kasama na yung G P four thousand na four season na tire. twenty-eight millimeter yung tire. Kasama interior. Wala lang hangin.
Bladed spoke yan, no, Kuya Raymond?
Mm, bladed yan. Pares yan, twenty twenty.
Ilang spokes yan, Kuya Raymond?
twenty twenty. twenty harap, twenty likod.
At parehas twenty twenty. Okay.
Mm, eleven speed ready.
eleven speed ready. Magkano presyo, Kuya Raymond?
five thousand naman.
five K mga boss ha. five K. Ayan. Anong brand nga parang hub, hub niyan?
Lahat yan Mavic. Mavic Axiom Race.
Mavic, no? Okay, Mavic, Mavic Action
Tapos ito is sa R S, R S ten ng Shimano.
R S ten Shimano. Okay, ito marami na ako.
Nilagay ko lang ang R seven thousand ng cogs para makita nila yung capacity ng hubs.
Hindi kasama.
Ayan. Hindi kasama. eleven speed ready kasi to.
Okay. Hindi kasama yung cogs mga boss ha.
Mm.
Pag binenta.
Wheel set lang.
Well set lang.
Yung gulong niya, Giant Gavia Course.
Okay.
twenty-five C.
ten.
Tapos, yung ano niya, ayan, mismo, twenty twenty-four yung rim niya.
Yung rim. Okay.
Diyan naman three thousand rim set. Wheel set. Rim set tuloy.
three K wheel set mga boss ha.
Oo. Bale dalawa yan.
Ah.
May isa pa yan. Bubuuin ko pa yung isa eh.
Okay.
Adok pa yung rim kasi.
Okay. Bale, dalawang peraso to. Ayan.
Hmm.
Pwedeng dalawa yung maka ano nito kasi dalawang peraso.
Basta hindi lang kasama yung sprocket dyan na R seven thousand.
Okay. Hindi mo talaga binibenta to, yung sprocket?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Panggamit mo yan.
Ano lang, pang ano lang yan, pang display. Para makita lang nila kung gaano kahaba yung ano, free hub.
Ah, okay. Okay mga boss ha, sa mga rim set tsaka wheel set ni Kuya Raymond, unahan lang kayo dito. Ito lang yung dalawang peraso. Ito, tag-isa lang. Kaya P M agad kayo kung gusto niyo to. Napakaganda nito tsaka ng mga na, napakasolid na mga pyesa na to mga boss.
Tsaka puro mga, tsaka puro mga authentic yung mga yan.
Okay, legit. Okay, dito tayo sa mga bike.
Ito, ito, ito.
Okay.
Kaya may kaka-upgrade lang ako dito.
Ito, maraming binago si Kuya Raymond kaya hindi niya muna inalok to kasi in-upgrade niya.
Ayan.
Okay, dito tayo. Harap natin dito.
Oh, para makikita nila.
Okay. Diyan, okay. Diyan, maliwanag tayo dito.
Ayan, Trek Madone, four point seven.
Okay.
Ang wheelset niyan, token na na Arsenal.
Token. Anong lapad nito, Kuya Raymond?
ninety, fifty.
ninety. ninety millimeters.
ninety yung sa likod, fifty yung sa harap.
Okay.
Ang ano niyan, ang mismong product ano niyan, product code niyan, Token Arsenal T five ninety.
fifty. ninety. Okay. Carbon ba to, Kuya Raymond?
Full carbon yan.
Full carbon, mga boss, no? Okay.
Tapos ratchet yan. Ratchet ceramic yung mga bearing, pati yung ano.
Ratchet. Okay. Ah, binago mo na rin ang ano? Hindi na ito yung dati.
Ano, hindi na yan yung dati.
Ratchet na rin. Pati yung hubs pala nito, mga boss, pinalitan nila.
Mm, lahat yung token, pati yung mismong ano niya, yung mismong Q R niya. Yung mismong ito.
Ah, token na talaga siya lahat. Yung, as in yung buo niyang ano, lahat token niya.
Skewer lahat. Oh, pati brake pads niyan token para mag-match dun sa ano, sa mismong brake line niya.
Okay. Grabe, ah. Ang grabe yung pagka-upgrade nito ni Kuya Raymond pala, mga boss.
Oh, parang ang ben, ang bentahan ko lang niyan, parang presyong wheelset niya lang. Ng rim set niyan kasi ang mahal niyan.
Okay. Group set Ultegra to, Kuya Raymond, di ba?
Oo.
Shimano Ultegra group set.
Papalitan ko pa yung S T I nito.
Okay.
On ano pa kasi, on transit pa S T I nito. Pero yung Ultegra ko na rin to. I-straight ko na to Ultegra two by eleven.
Okay. two by eleven.
Mm. Diyan, buong bike, fifty-five thousand, hindi lang kasama yung mismong cleats niya. Kasi yung cleats niyan, oo, mahigpit yung tension niyan.
Eh, ito hindi kasama tong clutch pedal. Oh. Ah, ano ilalagay mong pedals nan, Kuya Raymond?
Cleats din, pero hindi, hindi yung cleats ko.
Ah, clutch din. fifty-five K tapat na yon, Kuya Raymond.
Tapat na yun.
Tapat na mga boss, ah.
Presyong ano lang yan.
Okay.
Presyong rim set lang yan ng token.
Ayan, fifty-five K mga boss.
Higit pa.
Ayan.
Bago pa tong wheelset na to.
Token.
Kikita naman nila sa ano, mismong brake line.
Ayan, no.
Kakaship lang eh.
Okay, fifty-five K mga boss. Pwede mo pa ship yan kung sa probinsya.
Oo, pwede.
Pag province ang kukuha, papaship ni Kuya Raymond mga boss. Siyempre, sagot na yung shipping.
Lahat na, at saka lahat yan, full carbon. Full carbon na yung integrated drop bar. one twenty by forty.
Okay. Okay.
Carbon din yung seat post na Bontrager. Carbon yung wheel set, carbon yung frame set.
Okay. All carbon na pala ito mga boss.
Oo. Ang bike weight nito, six point eight lang to. Ayan, lili, lilipa rin ka na nito kapag ano, nahampas ka ng hangin kasi yung wheelset niya sa likod malapad.
six point eight kilos mga boss. six point eight kilos. Okay. Okay. six point eight kilos na lang mga boss. Sobrang gana yan. Pwede, pwede ng pangkarera talaga mga boss. Set na to. Pwede mo ng pang ano to. Pare-karera talaga.
Ang gearing pala niyan, fifty thirty-four, eleven thirty-four. Pang-ahonan din.
Okay. Ayun, Tiagra yan. Shimano Ultegra to pati ito.
Ultegra yan.
Ang cogs. Okay.
Lahat yan Ultegra.
Okay, dito tayo.
Yung isang kadena.
Dura Ace Kadena. Tapos dito tayo, Kuya Raymond, sa isa mo.
Ito, dalawang Bianchi.
Oh, dito.
Ito, ten thousand na lang to.
ten thousand na lang. Magkano ba yung sa unang vlog natin?
Oo. Yung unang sa vlog natin, ito, ten thousand naman.
Ah, ten thousand.
ten thousand pa rin.
ten thousand pa rin. Itong naka-disc brake, naka-hydraulic na Bianchi.
fifteen thousand na lang to.
fifteen thousand na lang mga boss.
Ito, ito para hindi sila malito. Bianchi C Sport one twenty twenty-one.
Okay.
Full internal, V-brake, hybrid touring. seven hundred C, seven hundred by thirty yung wheels.
Okay. Okay.
Tapos three by eight stock. Galing sa Bianchi Bike Store. Talagang original na Bianchi. Ayan.
Okay.
Bago to. Hindi pa to na ano dito sa atin. Hindi pa, hindi ko pa to nagagamit dito. Binuo ko lang nung ano pagdating. ten thousand lang dito.
ten K. Okay.
Dito naman Roma two thousand fourteen. Ang group set nito, flat bar Tiagra two by ten. Ayan, makikita naman dito may Tiagra. Tektro yung Hydro ng stock talaga ng mga Bianchi.
Okay.
Tapos yung pedal niya, three bearing na ano, mm, Titan.
Titan. Okay. Tapos Halotech na to mga boss. Hydraulic na, Halotech na.
Bago din, bago din yung gulong ng ano, Speed King ng Continental.
Okay.
Kabibili ko lang.
Sub.
seven hundred by thirty. Alligator skin. Ayan, tawagin. Kasi ganda.
Formula yung hub mga boss. Ah.
Mm. two by ten speed yan.
Okay. Magkano nga ulit Kuya Raymond?
fifteen thousand na lang yan.
fifteen. fifteen mil mga idol ah.
Ito namang isa, Gios Mistral.
fifteen. Okay. Gios Mistral.
Size forty-eight fifty-two, small.
Okay.
three by eight speed na Claris.
Okay.
Pwedeng kapalan pa yung gulong kasi ang nakasalpak sa kanya, twenty-eight silang na Continental.
Okay.
Ultra Sport na folding.
Magkano dito Kuya Raymond?
ten thousand lang yan.
ten thousand mga boss.
Yung K S four, no nakaraan yung K S four, twenty-two thousand, ngayon twenty thousand na lang yan. one by eleven, S RAM Apex.
O, dala.
Wheelset niya, Cruiser na twenty-four twenty-eight.
Okay.
eleven speed ready, hanggang twelve speed kaya. Tapos, Apex.
S RAM man to, no?
Ayan. six poles na rin.
Okay.
Bago lang yung wheelset niyan, pati yung mga gulong.
Ano sukat ng frame natin dito Kuya Raymond?
forty-eight medium.
forty-eight medium. Ayan yung bar tip niya. Kaya kunin niyo to kung naghanap kayo ng gravel bike.
Hmm.
Okay. Itong isa, twenty K na lang to, no?
twenty K lang yan. Ah, gravel.
dalawang libo binawas mo rito.
dalawang libo.
dalawang libo tinapyas mga boss.
Ito naman, sa ano, nakakaalam nito, ito mahal talaga tong bike na to. Norco Search.
Norco Search. Okay.
Search na lang nila. two thousand nineteen model, two by ten speed ng Tiagra. Grabe na setup talaga to.
Okay. Okay.
Ang gulong nito, makapal.
Ang kapal, no? Talagang wala nang ala.
Hmm, kasi wide, wide ang rim nito, kaya mukha siyang ano, Bulky tignan, ang laki tignan eh. Mukhang se-, mukhang seven hundred by...
Halos wala nang allowance, no? Gapapil na lang, oh.
Oh, pag, pag kukumpirm mo yung dalawa, malapad lang ito tignan ng konti. forty C na to, ito thirty-eight. Wide angle na ito.
Ano sukat ng frame nito natin dito?
forty-six ang ano na yung sukat ng frame nito. forty-six fifty, extra small, maliit.
Okay.
Kaya ang taas ng seat post ko dito nung tinest drive.
Tiagra R D pati S T I, no?
Hindi lahat yan, group set.
Ah, group set Shimano Tiagra, mga boss.
Uh, two, ano, two by ten speed, four seven hundred yung series.
Okay.
Ang ano niyan, ang brakes niyan, T R P Spire C.
Okay.
Ito. Ito, ito, ito. Kita dito. T R P.
Ayan, kita ba? Ayan, T R P, mga boss.
Diyan naman, twenty thousand yan, whole bike. Ang issue lang nito, dalawa kasi to, yung una nito nabili. Ang issue nito, gas-gas.
Okay. May gas-gas lang. Ah, ito yung issue niya.
Hmm.
May gas-gas lang.
May mga gas-gas. Original naman ng mga Norco lahat.
Okay. True axle ba yan? Harap likod, Kuya Raymond?
True axle, ah pala, ito mabanggit ko. Yung K S four, true axle to, harap likod.
Okay.
twelve by one hundred, twelve by one forty-two. Ito naman, twelve by one hundred sa harap. Tapos full carbon ang tinidor nito.
Carbon din.
Iyon, alloy, yung K S four.
Okay.
Ito yung carbon.
Okay. Ito yung Sunpeed, Sunpeed nandito pa rin na.
Oh.
Okay.
one oh five yung group set, maliban sa crank na six hundred ng Ultegra series. five six hundred yung group set.
Ano nga?
forty-five forty-nine, extra small.
Okay. Magkano?
two by ten speed, dyan, eighteen thousand pa rin dyan.
eighteen thousand mga boss, no?
Tapos ito, yung dating thirty-five thousand, thirty K na lang ngayon. Merida Reacto four thousand, Bahrain Edition.
thirty K na lang to. Okay.
U C I approved, small, fifty fifty-two.
Yung
Ang sukat.
Okay.
Post-mounted yung ano, direct mounted yung brakes niya na R seven thousand.
Okay.
Tapos yung wheel set niya, sword. Matigas. Matigas na spring.
Okay. Maingay, no? Sobrang ano.
Hmm. Full carbon to.
Full carbon mga boss, no?
Hmm. Seat post, frame.
Aerodynamic frame mga boss, ah.
Hmm.
Ayan.
D I two ready din.
five K tinapyas mo dyan, Kuya Raymond.
Hmm. thirty thousand na lang dito.
lima libo binawas dito mga boss, thirty K no? Dating thirty-five to thirty K na lang. Okay mga boss, no? Ayan, P M nyo lang si Kuya Raymond kung may mga nagustuhan kayo dun sa mga naipakita namin. Mukhang may bisita si Kuya Raymond.
Oh.
Kiting
Shoutout na lang sa ano, B J P Biker na laging napunta dito.
B G P. <laughs> Ayun si sir. Shout out. Okay. Okay na Kuya Raymond.
Hmm, yun lang.
Okay. Yun mga boss, no? P M nyo lang si Kuya Raymond kung may mga nagustuhan kayo dun sa naipakita namin. Ingat kayo palagi and God bless. Peace.